So ayun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, i-share ko sa inyo, no, ang shipping fee rates ng Flash Express para meron kayong idea kapag ka magpapadala kayo sa Flash. Ayan, para alam nyo na kung ano ba yung posible nyong bayaran na shipping fee, kung magkano ba. Ayan, so kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, ito nga pala ang sample computation ng regular rates ng Flash Express para magkaroon kayo ng idea sa shipping fee. Ayan, mapapansin nyo sa may bandang kaliwa, ayan, yung timbang ng item, ayan, at kung saang lugar ipapadala. Ayan, ngayon, from zero to five hundred grams, kapag N C R to N C R, seventy-nine pesos. Kapag N C R to Luzon, ayan, eighty-nine pesos. Kapag ka N C R to Visayas, ninety-five pesos. Kapag ka N C R to Mindanao, ninety-nine pesos. Ngayon, kapag naman five hundred gram to one kilogram, kapag ka N C R to N C R, one hundred nine pesos. Kapag ka N C R to Luzon, one hundred fifty-nine pesos. Kapag ka N C R to Visayas, one hundred seventy-five pesos. At kapag ka N C R to Mindanao, one hundred eighty-nine pesos. Kapag naman one to two kilogram yung papadala nyo, yung bigat ng item na ipapadala nyo, kapag ka N C R to N C R, one hundred sixty pesos. Ayan, kapag ka N C R to Luzon, one hundred ninety-five pesos. Kapag ka N C R to Visayas, two hundred five pesos. Kapag ka N C R to Mindanao, two hundred twenty-five pesos. Ayan, kapag naman two to three kilogram, ayan, sa N C R to N C R, one hundred sixty-five pesos. Ayan, kapag ka N C R to Luzon, two hundred pesos. Kapag ka N C R to Visayas, two hundred ten pesos. Kapag ka N C R to Mindanao, two hundred thirty pesos. Ayan, ngayon kapag naman three to four kilogram yung bigat ng item na ipapadala ninyo, ayan, kapag ka N C R to N C R, two hundred forty pesos. Kapag ka N C R to Luzon, two hundred ninety-five pesos. Kapag ka N C R to Visayas, three hundred fifteen pesos. Kapag ka N C R to Mindanao, three hundred forty-five pesos. Ayan. Kapag naman four to five kilogram yung item na ipapadala ninyo, no, yung bigat, ayan, kapag ka N C R to N C R, three hundred twenty pesos. Kapag ka N C R to Luzon, three hundred eighty-five pesos. Ayan. Kapag ka N C R to Visayas, four hundred fifteen pesos. Kapag ka N C R to Mindanao, four hundred fifty-five pesos. Ayan. Yan yung sample computation ng shipping fee sa Flash kapag ka regular rates.
Pero guys, madalas naman nababawasan pa yung regular rates niyan sa Flash Express kapag ka magpapadala kayo, no? Kasi usually naman meron laging promo si Flash Express, ayan, sa Facebook page nila, pwede nyo i-check para malaman nyo at para ma-avail nyo yung discount. Ayan. For example, ngayon is meron silang thirty percent discount, ayan, sa shipping fee. Kaya malaking bagay yun, no, kapag ka magpapadala kayo. Kaya yung regular rates na yun is mababawasan pa. Ayan, so mas maganda kapag ka magpapadala kayo, lagi nyo i-check yung promo ni Flash Express sa page nila sa Facebook or sa website nila. At dahil nga meron silang ongoing na promo na thirty percent discount, for example, yung item na ipapadala mo is zero to five hundred gram, ayan, at N C R to N C R yung lugar ng pagpapadalhan, bali yung dating seventy-nine pesos, magiging around fifty-five pesos na lang yung babayaran mo na shipping fee. Dahil nga sa promo nila na thirty percent discount. At syempre, para ma-avail ko yun guys, ang ginagawa ko, chinecheck ko lagi yung F B page ni Flash. Ayan, kasi makikita mo doon yung discount. At kapag ka nagpadala ako, kapag ka dumating na yung rider para pick upin yung item, sinasabi ko na i-avail ko yung discount nila. Ayan, which is yung thirty percent nga. Bale, ang mangyayari, ang gagawin ni rider ng Flash, ayan, i-release ngayon yung discount sa shipping fee. Ayan, kaya mas mababa yung babayaran ko na shipping fee. Ayan, bali ganun yung ginagawa ko, no? Bali kapag ka dumating yung rider, sabihin nyo lang na i-avail nyo yung discount. Ayan, bali si rider na or yung Flash na yung bahalang mag-less nung discount para makamura kayo sa shipping fee. Ayan, tapos guys, no, posibleng magbago yung shipping fee depende sa sukat ng item na ipapadala ninyo. Kahit na magaan lang yung item na ipapadala ninyo, pero kung sobrang laki niyan, ayan, medyo mamamahalan pa rin kayo sa shipping fee. Ayan, para magkaroon kayo ng idea sa actual price ng shipping fee na maaari nyong bayaran, ayan, pwede kayo magsadya sa website ng Flash Express. Ayan, bali sa website na yan, pwede nyo ilagay dyan yung pick-up location at drop-off location. Pwede nyo ilagay dyan yung actual weight, ayan, at yung actual sukat ng item na ipapadala ninyo para mas sure kayo kung magkano ba yung possible nyo na bayaran na shipping fee. Ayan, bali check nyo lang itong website ito para magkaroon kayo ng idea. Ayan, bali yan yung website ng Flash Express. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng idea kung magkano ba yung posible nyong bayaran na shipping fee at kung paano ba kayo makaka-discount sa shipping fee sa Flash Express. At i-download nyo nga rin pala ang app nila na Flash Express. Ayan, available naman siya sa Play Store ng libre lang. Ayan, para makapag-book kayo ng transaction, ayan, para ma-pick up din ni rider yung item sa mismong pick-up location. Para kahit di na kayo pumunta sa mismong branch ng Flash. Kaya mas okay na i-download nyo rin yung Flash Express app. Sana guys, supportahan nyo tong video na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So ganito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.